400 balo at indigent people ang muling napaglingkuran ng Heaven Bound Ministry sa kanilang ikalawang outreach mission sa Romblon. Buong ngiti at pasasalamat naman ang naging tugon ng mga nakatanggap ng regalo. Patunay ng patuloy na pagkilos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang bayan. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Jam Enriquez.
Sa pangalawang pagkakataon, naabot ng Heaven Bound Ministries Philippines ang lugar ng Banton Romblon upang magsagawa ng gift-giving para sa mga balo at indigent people sa buong bayan. Ang nasabing programa ay bahagi ng Special Independent Ministry ng Heaven Bound Ministries Philippines, Socorro Chapter na pinamagatang Love and Care.
Ang nabigyan po ng mga gifts ngayon ay nasa 400 recipient o 400 balo. At ako'y napakasaya din sapagkat sila po ay aking nakita at nakita ko po na sila ay masasaya.
Samantala, nagpaabot ng pasasalamat ang mga mamamayan ng Banton sapagkat sa kabila ng kalayuan ng isla ay nabahagian ito ng ganitong klase ng mga regalo.
So in behalf of Banton Sibale District, ako po'y nagpapasalamat na at masasayang andito kayo at pinipili ninyo ang isla ng Banton kahit na munting isla lang natin dito at marami tayong natutulungan.
Ay masaya kami. Sabi ni ganyan.
Ang mga gawain na gaya nito ang patuloy na nagpapatunay ng kabutihan ng ating Panginoon at nawa ay magsilbing inspirasyon para magbigay ng pag-asa sa bawat isa.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Jam Enriquez, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.